Once again, dito po tayo ngayon sa may uh, area ng MacArthur Bridge. Ayan kung saan ang project ng uh, Phase four Pasig River Esplanade. Ah, ito po, oh, ongoing yung kanilang uh, operation dito. And kasalukuyang may mga nag-inspection dito sa area. Mga engineers or mga uh, officers from government, di lang po natin sigurado, no. Ah, ito na yata si Secretary Acuzar. Itong naka-white, ano. Ay, naka-sombrero. Ito yata si Secretary Jerry Acuzar. Once again, ito yung area, yung uh, uh, maliit na bahagi sa likuran nitong ano, nitong uh, likuran ng post office. Ayan, meron pang area rito na hindi na naabot ng ano dati, no, ng phase one. So ito uh, ginagawa ngayon, approaching ito dito sa ano, ilalim ng uh, MacArthur Bridge. And uh, dediretso po ito hanggang doon sa Arroceros area. Andito na yung mga officers from uh, ating uh, government. Mamaya po pupunta po tayo dyan sa kabilang side. Makikita rin po natin yung uh, mga construction works dyan, uh, saka mga progress po nitong uh, phase four.
Sa mga nagtatanong po, ano, uh, may maliit po na bahagi nitong likuran ng post office ang uh, kasalukuyang ongoing po yung uh, mga construction works. Pero may parte po dyan sa likuran ng post office na napapasyalan na po. Kung uh, ito, matat- natatanaw po natin yung uh, harang doon na yero, iyon po yung kabilang side para hindi naman po uh, uh, magdire-diretso yung mga mamasyal, kaya't may harang po dyan para na rin po sa safety. Dahil nga ongoing po yung uh, mga paggawa pa rito. So napapasyalan na po yan guys. Sa mga hindi pa po nakakaalam, phase one, phase two, and phase three. And ito po ngayon yung uh, phase four. Minamadali na dahil nga po sa nalalapit na pagbubukas o inauguration, and uh, uh, makapture po natin ano yung uh, inauguration with uh, Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Marcos, yan, Secretary uh, Jerry Acuzar. Ah, ito siya yung naka-white. Ah. Ayan, nasa kabilang side na po yata sila, no? Yung mga ano. Ah, punta tayo dun sa kabilang side. Ayan, ayan, ito yung part na ano, wala pang buhos ng semento. Pero andun na sila. Oh. And once again, nandito po yung mga opisyales ng project na ito ng uh, Pasig River Esplanade. Again, inspection po sila. Hello. <laughs> Ayan, talagang ano po, ah, uh, inspect na po sila rito sa project. Ah, sabi ko sa inyo, ito yung part na wala pang buhos. Oh. Yan.
Pero doon po sa ano, ah, ah, simula dyan sa may semento na yan, ano, papunta na doon, marami na rin pong na-install na ano, mga lamppost. And uh, lagi po tayong nakakapunta ron, nag-update po tayo doon. Especially dyan sa may ilalim ng Quezon Bridge. Naayos na rin po yung hagdan doon. Hindi ko lamang alam kung C R yung ginagawa doon sa may side ng tulay eh. And hopefully magkaroon talaga na, no, maraming C R dito dahil uh, yan din talaga yung uh, kinukonsider ng mga ano, mga mamamasyal. Merong uh, palikuran. Ang hirap naman ano kung saan ka pa maghanap ng C R kapag ano, uh, pupunta ka rito. Ayan guys, andito naman tayo ngayon sa may ano, uh, tulay ng Quezon Bridge. Saan tanaw natin itong ano, uh, Esplanade, Phase four, tapat ng Arroceros Forest Park, at may area na yung flooring ano, uh, napinturahan na oh. Ay, i-zoom natin. Ay, ito na oh, ang ganda pala pagka ano, pagka lahat ganyan na yung kulay oh. Napinturahan na. So doon din sa kabilang side, sa may likuran ng uh, post office, may area din na, na ganyan na napinturahan na. So once again, yung mga uh, kubo-kubo dito, matatanggal po yan once na ito uh, fully operational na, kasi ito man nagiging uh, kainan at uh, parang barracks ng mga nagtatrabaho po dito sa area. Okay, dito naman po sa kabilang side nitong uh, Quezon Bridge. Itong uh, view natin ano. Ito halos nakabitan na pala ng mga lamppost itong area na ito. Ayan, tapos meron, I think C R yata ito. Tapos sa kabilang side yung uh, dating uh, hagdan. Hopefully ma-develop maayos para may dadaanan tayo dito sa ano, sa Quezon Bridge.